Nagsimula ang pelikula habang nagtatalumpati si Doctor Raj Kumar. Isa siyang sikat at dalubhasang surgeon, nagkwento siya na may isang babaeng modelo na sa kasamaang palad ay naaksidente. Nasira ang kanyang mukha dahil sa matinding pagkabangga sa kanya. Hindi matanggap ng babae ang nangyari sa kanyang mukha na puhunan niya bilang modelo. Na-depress hanggang sa nagpakamatay ang babae. Ang babaeng modelo ay walang iba kundi ang mismong ina ni Raj. Siya ang naging inspirasyon niya para maging surgeon. Dala ng tawag ng tungkulin, hindi pa natatapos ang kanyang talumpati ay umalis agad si Raj. Sa ospital, tuliro ang isang babae na kinakausap ang mga doktor na nakamaskara pa. Nabigla ang babae nang pinatahan siya ng doktor at tinawag pa siyang Maya. Napayakap si Maya sa doktor nang makilala niyang si Raj, dati niyang kaklase at puppy love pa. Ipinakilala din ni Raj kay Maya si Sanjay na kasama niyang doktor. Ikinwento ni Maya na isang manunulat, may isang producer na binibili ng sampung milyon ang isa niyang librong isinulat. Tuwang-tuwa si Maya sa narinig mula sa producer, napalitan lang ng galit ang kanyang naramdaman nang sabihin ng producer na gagawa muna sila ng bata bago niya bibilhin ang libro. Sa tindi ng pagkainis ni Maya, binasag niya ang mukha ng producer. Nagulat ang dalawang doktor at hindi lang pala lasingga, maninigarilyo at basegulero pa pala si Maya. Habang nagkukwentuhan ang tatlo, nakatanggap ng mensahe si Raj. Sa kabilang dako, si Matilda ay isang guro ng mga bata, isa siyang mahinhin at hindi makabasag pinggan na dalagang probinsyana na maalalahanin sa kanyang amang may sakit. Hindi siya makapag-asawa dahil hindi nila kayang ibigay ang halaga ng dowry na hinihingi ng mga lalaking inirerito ng kanyang tito Suti sa kanya. Habang naglalaro ng snake and ladder ang ama ni Matilda at Suti, dumating si Raj, kasama ang bayaw at hipag niya. Hinahanap ni Raj si Matilda samantala humihingi ng paumanhin si Suti sa hipag ni Raj na nagkamali siya ng pinadalhan sa litrato ni Matilda. Sa rooftop ng bahay ni na Matilda, binola ni Raj ang dalaga. Sinabi niyang hindi na mahalaga ang dowry, ang importante ay makasama niya habang buhay si Matilda. Sinabi ni Raj na nakatanggap siya ng mensahe mula sa hindi kilalang lalaki, laman yun ang litrato ni Matilda. Iyon ang natanggap niya mula kay Suti habang kausap nila noon ni Sanjay si Maya. Ipinagtapat niyang nabighani agad siya sa dalaga kaya siya hinanap. Nagtapat si Raj ng pag-ibig kay Matilda at nag-alay pa ng kape. Tinanggap naman yun ng dalaga at ininom, tanda natanggap niya din ang pag-ibig na alay ni Raj. Paalis na sina Raj nang makatanggap siya ng tawag mula kay Suti, humihingi ng paumanhin na nagkamali siya ng pagpapadala sa litrato ni Matilda. Natuwa pa ang doktor at nagpasalamat kay Suti. Samantala, noong nalaman ni Maya kay Sanjay ang tungkol kina Raj at Matilda, nasaktan ang kalooban niya.
Mismong kaarawan pa niya kaya dinaan na lamang sa pag-inom. Nagkwento siyang lumaki siya sa bahay ampunan, ulila na siyang lubos. Naging kamag-aral niya si Raj at kasintahan pa, sa murang edad nila ay bumuo sila ng pangarap. Magiging doktor si Raj at siya naman ay magiging guro saka sila pakakasal. Noong magka-college na sila, doon na nagkahiwalay, hindi siya nag-asawa dahil umaasa siyang babalikan ni Raj at maalala ang kanilang ipinangako sa isa't isa. Dinalaw ni Raj si Maya, dala ang isang boteng alak. Nagalit si Maya sa alok ni Raj na samahan siyang uminom bilang selebrasyon sa nalalapit niyang kasal. Nagtapat si Maya na hindi pa siya nakaka-move on, mahal na mahal niya si Raj tapos iinsultuhin siya sa alok na selebrasyon. Sinabi din ng dalaga na sa labing apat na love stories na isinulat niya, Raj ang pangalan ng mga bida at Maya naman ang mga babaeng character. Pinalayas niya si Raj pero sinabihan na darating siya sa kanilang kasal. Pinakuha din niya ang alak na dala ng doktor dahil mula sa araw na iyon, hindi na daw siya iinom at maninigarilyo. Sa tradisyong Indiano, naidaos na matiwasay ang kasal nina Raj at Matilda, at katulad ng sinabi niya, dumalo nga si Maya, nakapalagay ang loob pa ng dalaga ang isa sa mga tiyahin ni Matilda. Pagkatapos ng kasal, umiiyak sa selos si Maya, hindi dahil kay Raj, pero dahil sa may pamilya si Matilda, pamilyang masaya na hindi niya naranasan bilang isang ulila. Naging masaya sina Raj at Matilda bilang bagong mag-asawa, parang walang lungkot at hirap ang buhay sa kanilang pakiramdam. Dinalaw din nila minsan si Maya, kahit sa loob ng dalaga ay may panibugho pero hindi niya ipinahalata kay Matilda. Ramdam naman yun ni Raj pero patay mali siya lamang ang doktor. Pinagsabihan ni Aikit na kaibigan ni Maya ang dalaga na mag-move on na at may asawa na si Raj. Pipilitin niya ang tanging sagot ni Maya. Sakay ng motor ay umalis si Maya. Sa daan, nakasalubong niya si Malas, at sa kamalasan, bumangga siya sa isang sasakyan at tumilapon sa kalsada. Samantala, nalaman ni Matilda na buntis na siya. Sasabihin sana niya kay Raj pero tumawag si Sanjay na ibinalitang na aksidente si Maya. Sa ospital na nagkita ang mag-asawang Raj at Sanjay. Nahihirapan ang mga doktor na makakuha ng dugo na isasalin at type A B si Maya. Laking pasasalamat ni na Sanjay at nataon naman na type A B din ang dugo ni Matilda. Bago siya mag-donate ng dugo ay nagtanong ang nurse kung buntis siya. Ipinaliwanag din ng nurse na bawal ang buntis at maaring malaglag ang dinadala niya. Nalaman din ni Matilda sa nurse na fifty fifty ang lagay ni Maya. Sinabi niya na lamang na hindi siya buntis saka siya kinuha na ng dugo na isasalin kay Maya. Ipinagtapat ni Sanjay kay Raj na wasak ang mukha ni Maya. Mangangailangan sila ng ibang katawan na makukuhanan ng ipapalit sa nasira kay Maya. Nakiusap din si Matilda na tignan si Maya. Pumasok ang tatlo sa kwarto ni Maya at nakita ang basag na mukha ng manunulat.
Tinanong ni Raj si Sanjay kung papaano ang mga pulis, inayos niya ang lahat ang sagot lang ni Sanjay. Sa kanyang nasaksihan, hindi na kaya na ni Matilda at nawalan siya ng malay. Sinabi ni Sanjay na dahil sa pag-donate niya lang dugo kaya nanghina si Matilda. Sa bahay ni na Raj, sinabihan siya ni Matilda na bumalik sa hospital para asikasuhin ang operasyon ni Maya. Sa basement ng hospital, tinawagan ni Raj ang asawa para bilinan na uminom lang ng uminom ng tubig para manumbalik ang lakas. Sinabihan niya din ang asawa na mahal na mahal siya nito at muling nagbili na hugasan ni Matilda ang ano niya dahil pauwi na rin siya. Samantala, papunta ang tatay ni Matilda sa kanila para dumalaw. Pumasok siya sa kanilang bahay at tinatawag ang anak. Natuwa siya nang makita si Matilda pero napalitan ng pagkagulat ang matanda nang biglang humandusay sa harapan niya si Matilda. Iniiyakan niya ang nakabulagtang anak, sa labas ay narinig ng pauwing si Raj ang hagulgol ng biyenan niya. Nagmadali siyang pumasok sa bahay at nakitang iniiyakan ng matanda ang kanyang duguang asawa. Sa ospital, sobra ang paghihinagpis ng ama ni Matilda pero nangako si Raj na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya bilang asawa at doktor para gumaling si Matilda sa kanya pinauwi ang biyenan. Kinausap ni Raj ang doktor na namamahala kay Matilda. Nagulat si Raj sa narinig na buntis si Matilda pero nag-donate pa rin ng dugo. Mas lalo siyang nagulat nang sabihin ng doktor na patay na ang kanyang asawa. Habang nagluluksa sa morgue sina Raj at Sanjay, napaisip si Raj sa kanya na pagtanto na kahit alam ni Matilda na delikado ang mag-donate ng dugo kung buntis ay ginawa pa rin niya. Sa kagustuhan niyang mabuhay si Maya ay siya naman ang namatay. Kailangang mabuhay si Matilda para may silbi ang sakripisyo niya ang nasabi ni Raj saka siya tumayo. Nakabihis pang opera si Doctor Raj na pumasok sa operating room. Nandoon na rin ang sariwang bangkay ni Matilda at ang comatose na si Maya. Ginawa lahat ni Raj ang husay at talino niya bilang surgeon para ilipat ang mukha ni Matilda kay Maya. Gusto niyang mabuhay si Matilda sa katauhan ni Maya. Pagkaraan ng ilang buwan, tatanggalin na nila ang benda ng mukha ni Maya. Nagulat siya at napaiyak nang makita sa salamin na mukha ni Matilda ang nakita niya. Ipinagtapat ni Raj ang lahat ng nangyari, malungkot man ay kahit paano nagpasalamat pa rin si Maya kay Raj at tinulungan siyang mabuhay. Nakiusap si Raj na kung pwede ay umarte muna si Maya bilang Matilda dahil hindi alam ng tatay niya na patay na ang anak. Umayon naman si Maya dahil sa gusto niya rin ang maramdaman na magkaroon ng pamilya, pamilyang hindi niya naranasan bilang ulila. Sinabi ni Maya na mahal na mahal niya pa rin si Raj, kung pwede hindi lang sana arte na maging anak kundi tutuhanang maging asawa din ni Raj. Maghintay lang sila ng tamang panahon ang sagot ng doktor. Sa araw ng muling pagdalaw ng tatay ni Matilda at ibang mga kamag-anak niya, nanibago sila dahil walang mamukhaan sa kanila ang inaakala nilang si Matilda. Nayakap lamang ni Maya ang tita ni Matilda na nagparamdam sa kanya ng pag-aruga noong kasal nila ni Raj. Bilang palusot ni na Raj at Sanjay, pinaalis nila ang mag-anak dahil nasa proseso pa ng pagpapalakas si Matilda. Iyon ang dahilan kaya hindi niya sila mamukhaan.
Namuhay na rin bilang mag-asawa sina Raj at Maya. Wala nang pakialam si Maya kahit mukha ni Matilda ang nakikita ni Raj araw-araw, ang mahalaga sa kanya ay kapiling niya ang lalaking mula pagkabata ay minahal na niya. Ginaya na din ni Maya ang pagsuot, pagkilos at pagkamahinhin ni Matilda. Minsan, habang nagkakalkal ng mga damit si Maya, nakita niya ang cellphone ni Matilda. Binuksan niya iyon at kinilig pa sa pambungad na mensahe ni Matilda na naka-record. Bigla niyang nabitawan ang cellphone dahil umiiyak na si Matilda. Sinasabi niyang sana ay mamatay na si Raj. Patuloy siyang nagsalaysay na isang baliw na manyakis ang asawa niya. Sarili lamang ni Raj ang iniisip at walang pakialam sa mga nararamdaman ni Matilda. Kahit may sakit o may buwanang dalaw si Matilda ay ginagamit pa rin siya ni Raj. Dumating sa punto na kanyang sinasaktan at iginapos sa kama si Matilda saka ginagamit na parang isang alipin. Sa kanyang narinig ay nagpuyos sa galit si Maya na nakatingin sa litrato ni Raj. Dumating sa kanilang bahay si Sanjay na tinawagan ni Maya. Sa gilid ng swimming pool ay nag-inuman ang dalawa. Nalasing na si Sanjay at doon napagtanto ni Maya na may pagnanasa siya kay Matilda. Dinala niya si Sanjay sa isang silid at iginapos sa kama. Nagkunwari na ibibigay niya ang sarili sa tuwang-tuwang doktor. Napahiyaw bigla si Sanjay nang martilyuhin ni Maya ang kanyang paa. Sinabi niyang ang ari niya ang susunod na papaluin niya kung hindi siya magtatapat tungkol sa pagkamatay ni Matilda. Nagsalaysay si Sanjay na may lamat na ang pagsasama ni na Raj at Matilda. Hindi makayanan ng babae ang pagiging adik ni Raj sa Hindu Tan. Ang gusto ng lalaki ay tahimik lang nasakyan ni Matilda ang kabaliwan niya, pero hindi, dahil natuto pang lumaban at kayang sampalin si Raj. Nagsisisi siyang pinakasalan si Matilda, dapat ay si Maya ang kanyang pinakasalan pero huli na nang magpahayag ng damdamin niya si Maya. May usapan na sila noon ni Matilda, nagkataon na naaksidente si Maya at nang mag-donate si Matilda ng dugo, inalam ni Raj ang lahat tungkol sa kanya mula sa record ng hospital. Napagtanto niya na halos magkapareho sila ni Matilda. Mula tangkad, hitsura at dugo, doon na nagplano si Raj. Sinabi niyang mahihilo si Matilda at mahuhulog sa hagdan. Mako-comatose siya at habang nasa bingit ng kamatayan ay idodonate pa niya ang kanyang dugo kasama na ang mukha niya kay Maya. Kinilabutan si Sanjay sa narinig na sinabi ni Raj kaya niya iniwan sa loob ng kotse sa basement ng hospital. Nilagyan pala ni Raj ng gamot ang tubig na iniinom ni Matilda, dahil doon, lalo siyang nahilo kaya noong tinatawag siya ng kanyang amang dumalaw, lumabas siya sa kwarto nila mula sa ikalawang palapag ng bahay at mahulog sa ibaba. Umarte si Raj sa hospital para mapaalis ang ama ni Matilda. Inayos niya ang isang sekretong operasyon at pagkatapos ay ipinalibing si Matilda bilang si Maya. Lalong nagalit si Maya sa natuklasan na panloloko ng dalawang doktor. Walang malay si Sanjay na nakarecord na pala sa cellphone ang kanyang isinalaysay. Sinabi ni Maya na ipinadala niya ang video sa kakilala niya at dadalhin yun sa Quadcom kung may mangyari sa kanya. Binantaan niya na manahimik lang si Sanjay.
Sumisigaw ng katarungan ang isip ni Maya habang kausap ang litrato ni na Raj at Matilda. Inamin niyang galit siya sa babae noong una dahil siya ang pinakasalan ng pinakamamahal niyang si Raj. Isa pa ay mas maganda at lamang sa maraming bagay si Matilda sa kanya. Hindi niya sukat akalain na makuha niya naman ang lahat kay Matilda, ang kanyang asawa, ang kanilang bahay, ang kanyang pamilya at higit sa lahat, ang kanyang buhay. Hindi rin niya lubos maisip ang ginawang sakripisyo ni Matilda para sa kanya. Sumumpa si Maya na ipaghihiganti ang sinapit ni Matilda sa kamay ng asawa. Naglagay siya ng C C T V sa loob ng bahay, pinahiran ang mata na parang namumugto sa kaiiyak. Tinawagan niya si Raj at sinabihan na pipilitin siyang katalikin pag-uwi ng bahay kahit kunwari ay ayaw niya. Tuwang-tuwa naman si Raj sa trip ni Maya. Pagdating ni Raj sa bahay, gusto niyang kasiping ang kunwari umaayaw na si Maya. Sinampal niya si Raj at sinabihan na pinatay niya si Matilda. Dahil alam ni Raj na nalaman na ni Maya ang totoong nangyari, sinaktan na niya si Maya at tinangkang patayin. Nakahanda na si Maya sa anumang mangyayari kaya gamit ang martilyo ay pinukpok niya ang ulo at paa ni Raj. Ang lahat naman ng pangyayari ay nakuhanan ng C C T V. Nagdemanda si Maya na nagkukunwari at nanindigan na siya na si Matilda. Kasong pang-aabuso at panggagahasa ng asawa ang isinampa kay Raj. Sa korte, tanging ang abogado ni Raj ang nagsasalita para sa kanya dahil apektado na ang pananalita niya sanhi ng pagpukpok ng martilyo ni Maya sa kanya. Matalino man ang nakuha ni Raj na abogado niya ay hindi pa rin sila umubra sa baguhang abogado ni Maya, dagdag pa ang napakalinaw na kuha sa C C T V na sinasaktan si Maya. Tinanggap naman ng huwes ang depensa ni Maya na self-defense ang ginawa niyang pananakit kay Raj. Sa huli, naakusahan si Raj sa kasong isinampa at nasentensyahan na mabilanggo ng sampung taon. Dahil sa kanilang kaso, pinag-igting ng batas ng India ang kasong marital rape na dati-rati ay nababaliwala lamang. Nagtatapos ang pelikula habang kausap ni Maya alias Matilda ang kanyang abogado na tinatawag niyang Sir. Tinanong ng abogado kung sino ba talaga si Maya. Nagulat naman ang babae dahil sa sinabi ng abogado na pinsan ang tawag ni Matilda sa kanya at hindi sir. Ang abogado ay anak ng tita ni Matilda na siyang nakapalagay ang loob noong kasal ni na Raj at Matilda.